Hi guys, makulimlim na hapon sa atin lahat sa mga oras na ito, mga palangga. Ayan po ang ating kapaligiran sa ngayon. Dahil mayroon na naman po tayong bagyo. So yan. Ingat lang tayo lahat, mga palangga, at may barko nga sa ating harapan. Tumigil gawa ng hindi magandang ating panahon, mahangin, maulan, mabuti na lang maganda pa ang karagatan. Yan. So yun guys, ang ating panahon ngayon sa hapong ito, maghapon, magdamag ang ulan. Dahil may bagyo sa Mindanao, apektado pa rin tayo dito sa Eastern Visayas. So yan, mabuti na lang ganito lang ang sitwasyon dito sa atin, maulan-ulan sa buong maghapon, mahangin naman na hindi naman ganong kalakasan. Kaya ito, nakakaranas tayo ng ganitong klaseng panahon sa maghapon at magdamag, walang tigil ang ulan. So yan, pinangangambahan lang natin ang landslide at baha. Pero maayos naman po ang karagatan, tahimik, ayan, payapa. Kaya medyo malabo ang dagat, gawa yung tubig galing sa ilog, sa mga sapa ay nandito na sa dagat. Yan. Malabo ang dagat natin ngayon. Pero maganda naman po at hindi magalaw. So yan. Pwede pa naman maglayag ang mga dito lang sa malapit papuntang island. Yun. Ingat lang sa mga nagmamaneho sa mga oras na ito, sa mga nagbibiyahe. Yan. Madulas ang kalsada, so mag-iingat lang tayo. Huwag masyado makabilis ng pagpapatakbo. Yung tipong tama lang, isipin na makakarating din naman kahit papano. Yun lang, ganun lang yun kasimple. Kaya tayo na magkape sa mga oras na ito na kay lamig. Samahan pa na ang lamig ng samyo ng hangin na nagpaparamdam na na malapit na ang buwan ng December. Kaya yon. Tara na mga palangga, samahan nyo pa rin ako dito. Hindi naman tayo dito mababasa sa aming tambayan. Magpahangin lang tayo. <laughs> Wala tayong inaantay ngayon na sunset dahil ito po ang ating weather sa ngayon. Kaya thank you so much muli sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. So yan. See you sa next video, guys. Yun, may barko tayo sa harapan. Kanino ba tong barko? Kay Sunvic ba to? O galing ng Cebu? Kay Sunvic. Yan. So yun guys, bye for now. Love you all. God bless us all po.
Agoy ka dito.